Hudyaka sa Lubi Festival sa Linamon, Lanao del Norte, bibo nga gisaulog.
Isip pagpakita nga progresibong coconut industry nga lungsod sa Lanao del Norte, bibo nga gisaulog sa mga residente sa Linamon ang Hudyaka sa Lubi Festival. Dungan ta nga saksihan ang mga aktibidad sa maong kapistahan pinaagi sa report ni Lou Antonio sa PIA Lanao del Norte.
Bibo nga gisaulog sa mga residente sa Linamon, Lanao del Norte ang Hudyaka sa Lubi Festival ni adtong Enero 23 ning tuiga, subay sa ika-64 nga founding anniversary sa lungsod. Gibida sa selebrasyon ang nagkadaiyang costumes ug props gamit ang lubi ug ang pagsigarbo sa buko pie nga produkto sa nagtigi ang walo ka barangay sa lungsod sa Festival Dance Competition ug Festival Queen Competition. Gideklarang Grand Champion ang Barangay Magoong ug nakuha ang 70,000 pesos nga cash prize. Nga gisundan sa Barangay Samboron ug Barangay Bosque nga nakadaog og 50,000 pesos ug 30,000 pesos cash prize. Samtang, gikoronahan isip Hudyaka sa Lubi Festival Queen ang Festival Queen sa Barangay Samboron ug nahakot ang Miss Photogenic, Best in Production Number, Intro Spiel, Solar Presentation ug Festival Costume Awards.
First time nako and I feel really excited to join kay ever since I've always dreamed of joining, and here I am joining the Hudyaka sa Lubi as Festival Queen.
Overwhelmed and it's so very happy kay after 16 years karon pa nabalik ang Magoong nga na champion.
Siyempre, thank you kaayo sa tanan, sa mga supporters, sa mga taga munisipyo kay gipatuloy yun nila ang Hudyaka sa Lubi.
Gusto nako nga ma-boost ako ang kuan confidence, dayon mapakita nako sa uban tao nga ulawon ko pero naa bitaw ko'y deep inside na ako'y kanang mga gusto nga balag maulaw ko is gusto nako buhaton para ma-enjoy pud nako ang akong pagkabatan-on. In way sa pag-join og inani nga mga activities.
Ning-enter ko ani kay para magdala og pride sa among barangay as well. There's a lot of things na ako ang na-learn. First thing is you need to be confident at all times. Even though nga kani ang gina-down ka sa uban, but you need to improve yourself.
Magpasalamat po ko sa mga trainer nga labi jud sila motudlo sa amo ang pag-practice ug sa tanan pa na ilang gibuhat.
Giawhag sab ni Mayor Randy Macapil sa Linamon LGU ang mga residente nga magpadayon sa panaghiusa.
Isulob nato ang armor sa panag-iusa. Mao ra dinhi balik-balik panag-iusa, kung wa kitay panag-iusa, way kalambuan. Way kalambuan, dili mo lambo ang katawhan, labi na sa ilang panginabuhi.
Gilauman pa nga mapadayon ang kasadya sa pagsaulog sa Hudyaka sa Lubi Festival aron ibida ang progresibong coconut industry sa lungsod. Lou Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa Bayan.